And guys, andito ako sa aking munting karinderya. Kung naalala niyo yung aking vlog nakaraan, na ilang ay anak, isang taong nakalipas na, ito pa rin hanggang sa ngayon. Naiba lang yung pwesto ko, kaya eto, parang nanibago kayo sa akin. Eto ako, nagtitinda ako.
Ano yan?
Ang dami kong ulam, guys. Ayan, meron akong talakitok.
Sino yan?
Ayan yung aking talakitok. Sinigang. Ito naman yung isdang maliliit na sinilyasi na paksiw. Yan ay ulam ng masa. Ito naman yung Philippine bangus, Philippine fish, pambansang isda. Ito yung Bicol Express, yung paborito ng Barangay Longos ng Malabon. Kaya lang, di gaano mabilis sa ngayon. Ito yung dinuguan, bawal sa lahat. <laughs> Guys, ito yung pichay na adobo with pork. String beans with pork, adobo. And the last one is dilis na paksiw. Guys, tanggalin natin yung malunggay. Nakadikit yung malunggay. Ayan, guys. Alam niyo guys, kung naalala niyo nung nakaraan, ako pa rin hanggang sa ngayon. Ito pa rin ako, si Bebeth Gabasa pa rin. Nananatili pa rin ako. Nandito pa rin ako sa aking munting karinderya. Nagtitinda, guys. Ngayon guys, alam niyo napakatumal ngayon. Kulang-kulang ako sa pera ko. Ito po yung benta ko. 190. 190. 240, 340. Bi, ulitin ko nga. Grabe guys, no? Nasa 12:35 na ng tanghali. Ang benta ko ito pa rin. Diba nakakalungkot? Okay lang. Wala namang problema. Ayan, dito na lang muna tayo. Upo. Hintay lang muna tayo customer. Number 4 muna tayo. Kunwari, marami akong benta. Diba? Kaya lang ito lang benta ko. Yes po. 55 po. Isang bangos at saka isang kanin. 55. Ayan, meron na akong benta. 55 pesos. Ayan guys, oh, tanggap ko sa customer ko. <laughs> Buena mano daw niya to. Ibig sabihin, buena mano to sa ano mo, sa pagpapasada? Aw, akala ko buena mano. Akin naman, marami ng buena mano. Kaya lang, wala, mahina talaga ngayon. Matumal talaga.
Wala, pinahawak mo yan si Yuri.
Yes, boys, not. Okay, welcome. Ayan, guys, ayan na isa kong customer kumakain. Ayan pa, may aso pa. Nanghihingi yung aso. Alis ka dyan, aso. Huwag ka munang manghingi. Nagugutom yung customer ko. Mamaya bibigyan kita. Huwag kang mag-alala, ha? Huwag kang mag-alala, bibigyan kita. Ang dami ko nang binigay sa'yo. Kaya maghintay ka, ha? Huwag kang nakaabang. Ha? Ayan, ito, customer ko, pangalawa. Pero mo, tanghaling, tanghali na, almost 1:30 or magwa, no, 12:30, magwa 1 o'clock na ng hapon. Ano ang benta ko? Nakakalungkot. Okay lang guys, basta wag lang kayo makalimot sa aking YouTube channel, Bebeth Gabasa. Thank you for watching.